Oh, mga ka-ID, welcome sa aking channel. Ayan. <laughs> Nakakita na ba kayo ng aso mahilig sa noodles? Yan ang aso ko. Galing, no? Sarap! Naku, yummy, yummy. Nag-ano kasi, yung nag-spaghetti ako sa apo ko. Eh, sabi, tira mo yan ng ano, ng pasta. Yung, sabi ko, ha? Kumakain ba ng spaghetti yan? Sabi, hindi. Yung, ano, naghihintay talaga na. Yung ano, yung walang sauce. Ayan, kaya ayan. Kumakain ng walang sauce, takaw, no? Hindi ko na siya papakainin ng hapunan. Yan na lang kakainin niya. Yan na lang hapunan niya ngayon. Asa na? Asa na? <laughs> Malayo ito na, baby. Takaw-takaw naman ang baby na yan. Nahabol pa yung nalalaglag sa carpet, no? Sa'yo lahat yan, huwag kang magulo, oh. Diba? Ang takaw-takaw. Yuhuhuhuhuy. Ayan. Talap. Busog ka na niyan, ha? Ay, maghiwa-hiwalay. Baka mabulunan ka bigla. Ah, wag mo kunin yon. <laughs> Ay! <laughs> Inahatak talaga. Naluhay ka. Ito na. O, dito, dito. Dito nga. Sarap-sarap naman ng food ng bebe. Pag iyan, isinuka mo mamaya. Yari si Lola. Maglilinis. Ubusin mo talaga. Oo nga, wala namang kakain ito. Wala na. At wala na siyang ano. Wala nang sauce dito ng spaghetti. Kaya kailangan ubusin mo na yan. Naghihintay talaga. Grabe naman tong bebe ko na to. Naghihintay, nag-aabang. Aray, ang sakit naman ng kuko. Bukas nga, mag-alis ka ng kuko. Ang tanong, nasaan na yung pang-alis mo ng kuko? Yung lola mo eh, puro kanta na sa utak eh, yung mga gamit mo eh. Kinakalimutan kung saan nakalagay eh. Whoop! Kain, kain! Noodles lang ang katapat ng aking baby. Oh, andun. Yan ang aking mga ano, background eh. Mga aso, pusa, pag kumakanta ako sa gabi. Mamaya, mamaya, mamaya. Ting gabi na lang. Ang talaga ito, katabi ko to, hindi ito ko matahol. Pag ako ngayon kakanta na eh, natutulog na to eh. Parang hinehele mo.
Humihingi rin yung asal sa likod ay kumain na siya. Oh, tama. Hanggang dito na lang ang aking video at malagkit na malagkit na ang aking kamay. Yehey! Ubos na. Bye-bye. Thanks for watching. Love you all.